Pira sa mga pwede nanggad na ipanregalo sa maabot na Mother's Day, iyo an mga burak. Saro kaya ini sa mga epektibong paagi ngani maipamati ta an satuyang pagpadaba sa satuyang mga ina. An mga flower shops na ini sa Legazpi City, sibot na sa pag-arrange nin mga burak. Alagad sigon sa mga nagkapirang paratienda, mayo pa man sindang pagpatong sa presyo ngunyan na aldaw. Alagad, posibleng magtaas na sinda nin presyo kaini sa aga.
Taon-taon man nangyayari, nakakabawi man. Kaso talaga minsan naglalangkaw, minsan nakikikig ang parabakal. Ta minsan sabi na, "Tangayarog kani kan panahon, kan dati nga barato, tas ngayon, di man kaya ninda masyadong na-inform na Mother's Day, may okasyon na mangyayari. Kaya minsan naglalangkaw talaga siya.
50 pesos an kada stem kan rosas, mantang 200 pesos an kada bouquet kaini. 50 pesos man an kada stem kan sunflower, asin 200 pesos an kada bundle. 250 pesos per stem sa paper roses, 350 pesos per bundle sa burak na yellow win. 200 sundo 250 pesos an presyo kan kada bundle kan statice piece. 50 pesos man an kada stem kan carnation, mantang 500 pesos man sa kada bundle. 500 pesos per bundle sa gerbera. Pinakamahal man an kada bundle kan coronation na 800 pesos. Mientras tanto, apwera sa mga burak, patok man na panregalo an cakes. Dakul kaining pwedeng pagpilian sa sarong bazaar sa laog kan sarong dakulang mall sa Legazpi.
Happy Mother's Day pala sa lahat ng mothers and yung mga gustong magregalo ng mga cakes. Meron kaming mini cakes lang tsaka cupcakes. Cupcakes in a cup. Yun. Tapos meron din kaming yung cakes in the flowers, cakes with flowers pala. 680 naman siya. Marami pa kaming ibang in-offer, pero nilalabas namin yon pag ano na, pag Mother's Day na mismo.
Apwera sa man iba-ibang panregalo, agaw atensyon man sa laog kan saro pang dakulang mall sa Legazpi an saindang Flower Wonderland decoration na pigdedikar man para sa mga ilaw ng tahanan.
Tabi na muna yung problema. Yun, lumabas, kumain kasama ang pamilya. Happy Mother's Day po sa lahat ng mothers at sa mama ko po. Happy Mother's Day.
Sa maabot na Domingo, iseselebrar an Aldaw kan mga Ilaw ng Tahanan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.